Ang pagtanggal ng Aklat ni Enoch mula sa mga opisyal na kasulatan ay isang puntong palaging nagbubunsod ng masikip na mga debate. Ang sinaunang tekstong ito na isinulat marahil sa Hebreo o Arameo ay naglalaman ng mga turo na, sa maraming aspeto, ay humahamon sa mga doktrina ng tradisyonal na simbahan. Sa huli, ano ang dahilan kung bakit ang isang aklat na itinuturing na sagrado ay napabayaan? Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang katotohanang ang mga salaysay nito ay itinuturing na hindi tugma sa itinatag na pananaw tungkol sa paglikha at layunin ng tao. Para sa simbahan, ang nilalaman ng Aklat ni Enoch ay tila hindi umaayon sa mga tinatanggap na kwentong biblikal. Sa likod ng pagtanggal na ito, naroon ang bigat ng mga turo na itinuturing na mapanganib o heretiko sa dogma ng Kristyanismo. Isipin mo lang, isang aklat na nagsasalita tungkol sa mga nahulog na anghel at mga higante na naglalakad sa pagitan natin. Hindi na nakakagulat na ang mga teksto nito ay tiningnan ng may pagdududa ng mga lider relihiyoso noong panahon. Ang isyu ay hindi lamang kung ano ang sinasabi ng aklat, kundi ang epekto na maaaring idulot ng mga salita nito sa pananampalataya ng mga tao. Sa huli, ang isang doktrina ay nangangailangan ng pagkakaisa, hindi ng mga ideyang naghahati. At kapag tiningnan natin ang nilalaman ng Enoch, makakahanap tayo ng mga sipi na maaaring magbago ng buong pananaw tungkol sa espiritual na mundo. Hindi nakakagulat na ang aklat ay nanatili sa anino ng matagal na panahon, itinatago mula sa mapag-usisa na mga mata. Ano kaya ang mangyayari kung ang mga pagbubunyag na ito ay maging popular? Marahil ang kolektibong pananaw tungkol sa langit, mga anghel, at kahit na Diyos ay iba na ngayon. Ang simbahan, sa kabilang banda, ay pinili na panatilihin ang tradisyon. Gayunpaman, hindi natin maikakaila na sa paglipas ng mga siglo, maraming alternatibong agos ang nagpapanatili ng interes para sa tekstong ito. Ang Aklat ni Enoch ay patuloy na nagpapasigla sa mga naghahanap ng mga sagot na lampas sa itinuro sa mga simbahan. At ang pagkamausisa na ito ang humantong sa muling pagkakatuklas ng mga salita nito. Sa huli, kung saan may misteryo, mayroong pang-akit. Ang figura ni Enoch, bagaman maikling binanggit sa Bibliya, ay nagdadala ng malaking bigat ng misteryo. Sa aklat ng Genesis lima dalawampu't apat, Nababasa natin na naglakad si Enoch kasama ng Diyos at hindi na siya nakita sapagkat kinuha siya ng Diyos para sa kanyang sarili. Ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Para sa marami, ito ay mungkahi na si Enoch ay hindi kailanman nakaranas ng kamatayan tulad ng mga karaniwang mortal. Sa aklat ng Hebreo labing isa lima, siya ay itinaas bilang isang halimbawa ng pananampalataya sapagkat siya ay inuuwi bago maranasan ang kamatayan. Ang salaysay na ito ay nagbubukas ng pinto para sa iba't ibang interpretasyon. Ang pag-uwi na ito ni Enoch sa paglipas ng mga siglo ay naging isang palaisipan na humahakot sa parehong mga teologo at mga iskolar ng kasulatan. Ito ba ay isang natatanging karanasan, nakalaan lamang para sa mga pinakatarong, o si Enoch ay itinaas sa isang espesyal na papel sa banal na plano? Nakakatuwang isipin kung paano ang Bibliya, na laging napakadilim sa maraming aspeto, ay iniiwan ang kwento ni Enoch na balot sa napakaraming misteryo. Sinasabi ng ilan na ito ay sinadyang ginawa. Iniiwan tayo na may mga tanong na walang kasagutan. Ang nakakabighaning bagay ay hindi nagbibigay ang Bibliya ng mga detalye kung saan dinala si Enoch. Ang tahimik na ito ay nagbibigay daan para sa hindi mabilang na mga teorya, ilan espiritual, ang iba naman ay pilosopikal. Kung siya ay dinala ng Diyos, ang tanong na nananatili ay saan at bakit? Para itong isang palaisipan na hindi kailanman ganap na naayos, na lalo lamang nagpapataas ng pagkamausisa sa kanyang pagkatao. Ang misteryong ito ni Enoch sa kabilang banda ay nagbunga ng mga spekulasyon at debate na lampas pa sa mga relihiyosong bilog. May ilan na naniniwala na si Enoch ay naging tulay sa pagitan ng langit at lupa, at ang kanyang pagkawala ay isang simbolo ng malalim na ugnayan na mayroon siya sa banal. Ang iba naman ay naniniwala na may mga lihim pa tungkol sa kanya na maaaring mabunyag anumang oras. At sino ba naman ang hindi magiging mausisa? May mga nagtatanggol na ang pagkawala ni Enoch ay maaaring ma-interpret sa isang ganap na ibang perspektiba kumpara sa tradisyonal. May ilang teoretiko na nagmumungkahi na ang kanyang akyat o pag-uwi ay maaaring, sa katunayan, ang pinakamatandang salaysay ng isang alien abduction. Tama, sa pananaw ng mga mananaliksik na ito, kapag sinabing dinala ng Diyos, tayo ay humaharap sa isang lumang wika na sinusubukang ilarawan ang isang bagay na ngayon ay ininterpret natin bilang isang intervention ng mga nilalang mula sa ibang mundo.
Siyempre, ang ideyang ito ay hinahamon ang lahat ng alam natin tungkol sa espiritual. Ngunit naglalagay ito ng isang kawili-wiling punto. Ang mga teoryang ito ay hindi biglang lumitaw. May mga sinaunang artifact at mga tekstong relihiyoso na, ayon sa mga tagapagtaguyod ng linyang ito, ay maaaring naglalarawan hindi lamang ng mga divine encounters, kundi pati na rin ng mga karanasan kasama ang mga extraterrestrial na entidad. Ang mga paglalarawan ng maliwanag na mga ilaw, mga boses na nagmumula sa langit, at mga kakaibang nilalang ay muling binibigyang kahulugan sa liwanag ng mga modernong teorya ng alien contact. Maaari bang ang teknolohiya ng ating panahon ay nagpapahintulot sa atin na muling makita ang mga sinaunang salaysay na ito gamit ang bagong mga mata? Ilang mga artistikong representasyon, lalo na mula sa mga sinaunang kultura, ay nagpapakita ng mga celestial na figura na bumababa mula sa mga langit sa mga karwahe ng apoy o mga maliwanag na disk. Para sa marami, ang mga imaheng ito ay umaayon sa mga modernong ulat ng U F O at ang mismong kwento ni Enoch na nagsasalita tungkol sa mga nilalang mula sa ibang mundo ay hindi malayo rito. Saan siya dinala at ng kanino? Para sa ilan, ang sagot ay maaaring nasa mga bituin, literal na. Ang ideya na si Enoch ay maaaring nakaranas ng isang extraterrestrial na karanasan ay nagbubukas ng espasyo para sa mga tanong na humahamon sa parehong pananampalataya at agham. At kung siya, sa halip na mga espiritual na nilalang lamang, ay nakikipag-ugnayan sa mga bisita mula sa ibang planeta. Ang ganitong uri ng pagninilay ay hindi lamang nagpapagawa sa atin na tingnan ang mga banal na teksto sa ibang paraan, kundi pinupukaw din tayo na isipin kung ano pa ang maaaring nakatago sa mga patinig ng mga salaysay na ito. Sa Aklat ni Enoch, ipinakikilala tayo sa isang serye ng mga mistikal na paglalakbay, kung saan siya ay maaaring bumisita sa iba't ibang mundo o mga kaharian ng langit. Sa mga paglalakbay na ito, inilarawan ni Enoch ang mga pakikipagtagpo sa mga kahangahangang nilalang, mga figura na lumalampas sa imahinasyon ng tao. May ilang teoretiko sa pagsusuri ng mga salaysay na ito na nagmumungkahi na ang mga nilalang na ito ay maaaring higit pa sa mga anghel o espiritual na mga nilalang. Naniniwala sila na si Enoch ay maaaring naglalahad ng mga karanasan kasama ang mga alien na entidad, gamit ang wika ng panahon upang ilarawan ang hindi maunawaan.
Ang mga detalye ng mga paglalakbay na ito ay kahanga-hanga. Inilarawan ni Enoch ang mga lugar na puno ng mga ilaw na hindi galing sa mundong ito at mga nilalang na tila may kaalaman na lampas sa pang-unawa ng tao. Para sa mga nagbabasa nito sa kasalukuyang panahon, ang mga paglalarawang ito ay maaaring magpaalala ng mga modernong ulat ng mga pakikipagtagpo sa mga nilalang mula sa ibang planeta. Maliwanag na mga ilaw, kakaibang mga figura, at mga hindi kilalang mundo. Lahat ng ito ay lumilikha ng mga paralelismo sa mga tinatalakay sa mga teorya tungkol sa buhay extraterrestrial. Maaaring posible na ang tinukoy niyang mga langit ay sa katunayan ay ibang mga planeta o dimensyon. Ang ideyang ito ni Enoch bilang isang cosmic traveler ay nagdadala sa atin upang pag-isipan kung paano maaaring na-interpret ng mga sinaunang kultura ang mga pambihirang pangyayari. Noong panahong iyon, ang bokabularyo at mga kultural na referensya ay limitado sa kanilang nalalaman, kaya ang hindi kilala ay kailangang isama sa loob ng pananampalataya at espiritualidad. Ang mga bagay na para sa kanila ay mga celestial na bisyon, para sa ilang teoretiko ngayon, ay maaaring ituring bilang mga interplanetaryong karanasan. Ang hangganan sa pagitan ng espiritual at extraterrestrial ay nagiging napakapino, at ang mga paglalakbay na ito ay hindi lamang pinalawak ang pagkaunawa ni Enoch tungkol sa universo, kundi nag-iwan din ng isang pamana na patuloy na nagpapasigla sa mga iskolar at mausisa. Sa huli, kung siya ay tunay na nakasaksi ng ibang mga mundo, ano ang sinasabi nito tungkol sa ating realidad? Tayo ba ay nag-iisa? O may mas marami pang dapat madiskubre? Ang pagkahilig sa mga ulat ni Enoch ay patuloy na lumalaki habang lumilitaw ang mga bagong teorya at interpretasyon. Isa sa mga pinakakapanapanabik at kontrobersyal na aspeto ng Aklat ni Enoch ay ang paglalarawan nito ng mga Nephilim, mga higante na nagmula sa pagsasanib ng mga anghel at mga babaeng tao. Ang ideya ng mga anghel na kumukuha ng mga asawa at nagbubunga ng isang lahi ng mga makapangyarihang nilalang ay maaaring magmukhang isang mitolohikal na salaysay. Ngunit ito ay binanggit din sa Genesis anim, apat, kung saan nababasa natin na noong mga araw na iyon nagpakasama-sama ang mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao at nagkaanak ng mga anak. Ang mga higanteng ito, ayon kay Enoch, ay mga napakalalaking nilalang, puno ng lakas, ngunit pati na rin ng korupsyon. Ang mga Nephilim, bagaman sila ay mga nakakatakot na nilalang, ay nagdala ng pagkawasak at kaguluhan sa mundo.
Sila ay isang lahi na sumasagisag sa paghahalo ng celestial at terrestrial. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanilang mga aksyon ay nagsimulang lasurin ang sangkatauhan. Detalyado sa Aklat ni Enoch kung paano nagdala ang mga higanteng ito ng digmaan, gutom, at kahit mga ipinagbabawal na gawain sa sibilisasyon. Ang kanilang presensya sa daigdig, sa isang paraan, ay kumakatawan sa isang paglihis mula sa banal na plano, isang bagay na kailangang itama. Ang relasyon sa pagitan ng mga nahulog na anghel at mga Nephilim ay nagbubukas ng mga tanong tungkol sa hanggang saan pinapayagan ng banal na kapangyarihan ang mga nilalang na ito na kumilos sa daigdig. May ilang iskolar na nagsasabing ang kwentong ito ay isang metapora upang ipaliwanag ang korupsyon ng tao, habang ang iba naman ay naniniwala na ito ay naglalarawan ng mga literal na pangyayari mula sa isang malayong nakaraan. Anuman ang paraan, ang epekto ng mga Nephilim sa naratibo ni Enoch ay hindi maitatanggi. Ang mga higanteng ito, sa esensya, ay nagdala ng isang dibalanse na, sa kalaunan, ay nangangailangan ng direktang interbensyon ng Diyos. At ang dibalansehang ito ay nagbunga ng malalaking mga kalamidad, kabilang na ang baha ni Noah. Ang natitirang tanong ay, hanggang saan ang impluensya ng mga supernatural na figura na ito sa mga pangyayari sa daigdig? Ang Aklat ni Enoch ay nagdadala sa atin upang kwestiyonin ang mga hangganan sa pagitan ng banal at ng tao, at kung gaano karaming ng sinaunang impluensya na ito ang maaaring umalingawngaw pa sa ating kasalukuyan. Sa loob ng libu-libong taon, ang Aklat ni Enoch ay halos nakalimutan hanggang sa muling matagpuan ito noong labing siyam na apatnapu't pito, nang ito ay matagpuan sa pagitan ng mga kilalang manuskripto ng Patay na Dagat. Ang pagtuklas na ito sa kanyang sarili ay nababalot na ng misteryo, sapagkat ang mga manuskripto na ito ay nagdala ng maraming sinaunang teksto na nawala na sa tradisyong Hudyo-Kristiyano. Ang hindi inaasahan ng ilan, gayunpaman, ay matagpuan ang isang aklat na nangangako ng mga masusing pagbubunyag tungkol sa mundong celestial at ang pinagmulan ng mga Nephilim. Ang epekto ng pagtuklas na ito ay agarang naramdaman.
Gayunpaman, ang pagiging tunay ng Aklat ni Enoch ay patuloy na pinagdedebatehan ng mga iskolar. Ang pangunahing isyu ay umiikot sa kung si Enoch, ang biblikal na tauhan na lumakad kasama ng Diyos, ay tunay na sumulat ng mga salitang ito o kung ang teksto ay inialay sa kanya pagkatapos ng panahon ng mga walang pangalang may akda. May ilan na naniniwala na ang mga pinakamatandang seksyon ay maaaring nagmula pa noong tatlong daan bago ang Kristo, ngunit tulad ng karaniwan sa mga sinaunang teksto, ang eksaktong pagkakakilanlan ng may akda ay mahirap tukuyin. Alam natin na sa kabila ng mahabang pagkawala nito, ang mga salita nito ay malakas pa ring umuugong hanggang ngayon. Ang kakaiba tungkol sa muling pagkakatuklas ng aklat ay kahit na pagkatapos ng mga siglo ng pagtanggal, bumalik ito sa liwanag eksakto sa isang panahon ng malaking interes sa mga apokaliptiko at mistikal na mga teksto. Tila, sa halip na ilibing sa kasaysayan, ang Aklat ni Enoch ay naghihintay lamang ng tamang oras para muling sumikat. At nang ginawa nito, nagdala ito ng bagong pagkabighani, nagbukas ng mga pintuan para sa mga bagong interpretasyon at mga debateng teolohikal. Kahit na isinulat man ito ni Enoch mismo o ng ibang hindi kilalang kamay, hindi maikakailan na ang sinaunang tekstong ito ay patuloy na hinahamon ang ating mga pananaw tungkol sa banal, espiritual at sobrenatural. At kahit na matapos ang muling pagkakatuklas nito, ang Aklat ni Enoch ay may maraming sikreto pa ring itinatago. Ano pa ang maaaring ibunyag nito tungkol sa ating kasaysayan at sa mga darating pa? Sa buong video na ito, nakita mo kung paano inilalantad ng Aklat ni Enoch ang mga nakakagulat na misteryo na hinahamon ang lohika at mga tradisyonal na paniniwala. Ano ang gagawin mo sa kaalamang ito ngayon? Handa na ba tayong kwestiyonin ang mga itinuro sa atin tungkol sa paglikha, mga anghel, at kahit na ang pinagmulan ng mga tao? Pinapag-isipan tayo ng Aklat ni Enoch sa lahat ng maaari pang nakatago sa pagitan ng mga linya ng mga banal na kasulatan at sa mismong kasaysayan ng sangkatauhan. Handa ka na bang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay sa paghahanap ng mga sagot na ito? Ano pa ang maaaring mayroon sa kabila ng alam na natin? Ang pananatili sa ibabaw ay maaaring komportable, ngunit ang mga malalaking pagbabago at transformasyon ay dumarating kapag handa tayong lumubog ng mas malalim. Anong mga tanong ang mayroon ka tungkol sa mundong nasa paligid mo na wala pang sagot? Ang susi ay maaaring nasa pag-explore ng mga sinaunang misteryong ito nang may bukas na isipan at mausisang puso.
Mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification upang hindi mawala ang anumang bagong content. Sama-sama, ipagpapatuloy natin ang pagtuklas ng mga sinaunang sikreto at mga pagbubunyag na maaaring baguhin ang lahat ng alam natin. Ano kaya ang ibubunyag ng susunod na video?